Good morning mga ka-agri. Ayan, no? So nandito po tayo ngayon sa ating uh, mga manok. Uh, dahil po pipili po tayo dito ngayon ng tatlong babae upang ating i-breed uh, doon po sa ating tandang. Okay, so pipili po tayo dito ngayon ng tatlo mga ka-agri. So ngayon ipapakita ko po sa inyo yung aking mga ginagawa sa pag-prepare bago po sila i-breed. Ayan, okay. So, uh, ayan po, may itlog mga ka-agri. Kunin po muna natin. Alright, sayang naman, ulam na to. Alright, so unang step po mga ka-agri ay uh, paliguan po muna natin yung ating napiling manok, no? So kuha lang po tayo ng uh, balde, uh, lagyan natin kalahating tubig. Tapos uh, lagyan po natin ng shampoo, no? Kahit anong brand ng shampoo ay pwedeng pwede po mga ka-agri. Haluin lang po natin mga ka-agri, no? Yan, so after natin mahalo, simulan na po natin yung pagliligo sa ating mga manok. Ayan, so ilagay lang po natin yung ating manok sa balde. Tapos ibabad lang po natin ng ilang segundo para po uh, ma-absorb po ng uh, balahibo ng manok yung uh, shampoo na nilagay natin mga ka-agri. Tapos uh, himas-himasin po natin yung mga balahibo para lalong manunuot yung uh, shampoo doon sa balahibo ng manok. And after po nating mapaliguan mga ka-agri, ilagay lang po natin sila sa uh, flying pin. And then po, uh, take note po mga ka-agri, yung bagong paligong manok po ay huwag po nating uh, ibilad sa araw. Hayaan lang po natin silang matuyo sa hangin, no? Uh, dahil po pag uh, ibilad po natin sila directly sa araw, ay mas lalo po silang nai-stress mga ka-agri.
After po natin magpurga mga ka-agri, ay uh, maglagay po tayo or maghalo po tayo sa kanilang painuman na tubig ng antibacterial, no? So mag-antibacterial flushing po tayo mga ka-agri. Pwede po tayong gumamit ng uh, tablet form. Atin lang pong uh, direktang ipainom sa ating mga manok.